Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Guys, kakatapos ko lang mag-jogging. Kaliligo ko lang, tas mabilis na kain. Pinatawag ako dito sa bahay na to. Kasi meron daw ibibigay sa akin. Alamin niyo kung ano. Eto na. Ano kaya itong ibibigay sa akin? Mukhang parang...
Ano ba yun? Stop mo naman.
Ano ba? Ano yan, te?
<laughs> Secret.
Diyos ko, ano ba yan? Di ba?
Ay, ako.
Ano yan, te?
Ano? Ano ba? Mag-videohan na lang tayong dalawa. <laughs> Ito na.
Ah, ano to? Ano ba to?
Tingnan mo.
Guys, regalo nino ba to?
Open mo.
Diyos ko naman. Charing. Oh my God.
Bebenta ko yan pag di mo kinuha. <laughs>
Ayan. Oh my God.
Open mo.
Oh my God, te.
Bebenta ko na nga kung ayaw mo.
Diyos ko talagang dito pa sa labas ng bahay nag-open.
<laughs> Unboxing.
Alam mo, unbox.
Unboxing.
Oh my God, te. Oh. Uy, pabango.
<laughs> Oo, yeah.
Uy, salamat ha, Seno tsaka Ninya. Thank you talaga. Diyos ko, tama na yung...
Amuyin mo. Feeling ko mabebenta mo yan.
Alam mo, sapat na yung ano, sapat na yung Diyos ko, sapat na yung kung ano man. Ba't may ganto-ganto pa kayo?
Eme ah.
Sana rubber shoes na lang.
<laughs> Nag-request pa pala.
<laughs> Uy, grabe. Ngayon lang ako nakatanggap ng ano, ng original na pabango.
<laughs> Eme.
Kasi nga, ang mga pabango ko, Bambini.
Taray. Sweet girl lang.
Charit lang.
<laughs>
Ti, bakit dalawa? Ano yung isa?
Ano siya? Parang mini.
Pero pareho lang ng scent.
Ah, oh, yata. Oo.
Kasi Angelica, oh.
Amuyin mo.
Grabe, thank you. Amuyin ko pa.
Ang bango. Mabango yata. Hindi ko lang binuksan tayo.
Ay, ti, ang bango, te.
Mabango. Di ba? Abo.
Shit, babango na ako. Di na ako amoy bubong. Ano to? Ay, oo.
Na, bango parehas.
Te, ang bango naman.
Oh, YSL.
Seno, YSL naman. Diyos ko, bakit? Diyos ko, hindi ko kailangan ng mga ganito.
<laughs>
Seno, sana.
Feeling ko naamoy ka nila nung wedding. Kaya binigyan ko.
Mabaho ba ako ng wedding?
<laughs>
Uy, and anyways, guys, iba-vlog ko pa to pag-uwi ko sa bahay. At maraming maraming salamat sa Cruz family and Ongayo family.
Mag-unboxing ka. Yeah, fun.
Thank you. And Seno tsaka si Ninya. Thank you.
Ay, hindi, parang same lang.
Ingat kayo. Same lang ba?
Yes, parang ilang ml to.
Oh. So, dito kami sa lugar namin. Marami dito pwedeng ipapa-ending ko na lang.
<laughs> Gago.
Kikita pa ako dito.
<laughs> Paraffle mo.
Mga, magkano kaya to, Tino?
Hindi ko alam.
Parang piling ko sa Green Hills lang naman ito bibili.
<laughs>
<laughs> Charot. Uy, ang ganda. Salamat. Diyos ko naman. First time ko makatanggap ng ganitong YSL na pabango.
Ang bango, no? Ang bango.
Sapat na ako sa Johnson & Johnson eh.
<laughs> Ang bango.
Diyos ko.
May inaamoy ka nga nila.
Sambaho ko.
<laughs>
So, thank you, te. Te, thank you, te, ha.
Doon ako nung nag-ano.
Alam mo kung ibenta ko na lang kaya to.
<laughs>
Ano kaya to, no? But anyway, thank you, Panle.
Welcome. Wow, parang ako nagbigay. <laughs> Sige na.
Ay, salamat sa inyo, Cruz family.
Bye.
Buyers. Oy, thank you, te.
Baboy. Oo.
I-message ko sila.
Oo.
Ano ko tong vlog na to.
Sinend ko nga yung video mo na sinend mo sa akin. <laughs>
Uy, ano ba yan? Yung nakaubad ako.
Tawa na tawa si ate.
Ano ba yan? Oy, thank you, te.
<laughs> Sige, sige. Bye-bye.
Uy, salamat talaga. Grabe. Ba't ako mayroong mga ganitong regalo? Uwi muna ako sa bahay, tapos bibigyan ko to ng isang magandang magandang, idudugtong ko lang dito sa video, ng isang magandang magandang pasasalamat. Hello to Miss Ito. So, nandito na ako sa bahay namin. So, gusto ko ulit-ulitin yung unboxing para makita ko talaga at maka-feel na feel ko. Actually, na-feel ko naman dun sa bahay ng nila Zeno. Ito nga po ay na-receive ko mula po sa yung huli ko pong wedding na ginanap sa Nara Hill sa may Tagaytay, Batangas na ito, no? Tapos, ito'y malapit sa puso ko, ang Cruz family at syempre ang sila Ninya, ang Ungayo. At feeling ko, nagustuhan nila talaga yung performance ko at sila po ay galing Canada at dito po nila ginawa yung pangalawang wedding nila at ako po ang napili nilang host. So, ginalingan ko, ibinigay ko, best foot forward po talaga ako at napakaganda rin po ng mga feedback. Ang daming magagandang feedback sa pag-host ni Miss A. And lahat po ng mga suppliers na nakasama namin, sobrang good job po siya. And so, meron pa silang pahabol. Actually, meron na silang binigay na konting regalo sa amin nung araw na yon. And eto, pahabol pa nila sa akin kasi galing sila ng Canada. Syempre, nag-i-enjoy sila dito sa Philippines, yung stay nila. So, travel sila ng travel, exploring pa, yung pasyal-pasyal. Tapos, naalala pa rin nila ako na bigyan pa rin ako ng gift. Eto. So, YSL na perfume. Hindi ko alam kung anong tawag sa perfume na ito. Eh, basta, comment nga kayo kung anong perfume to. So, ito siya. So, ito yung perfume niya. Bago po ang lahat, gusto ko ipakita tong picture na to. Ito po si Zeno, si Mr. and Mrs. Zeno and Nina Cruz. Ayan po siya. Ayan, ayan. Yung mga pictures namin, dalawa lang yan. So, yan yung hinost ko. Tapos binigyan nila ako. Diyos ko, grabe. Ay, magkaiba yung scent nga. Tama si Panle. Panle, thank you ha.
Asar ang bango nito. Ito, naaamoy ko to sa mga artista. Tsaka sa ibang mga mayayamang tao na talagang afford bumili ng mga ganito. But anyways, guys, thank you, thank you, thank you so much talaga, Zeno and Nina. At ang best wishes pa rin ako at sana magkaroon na kayo ng supling at yan ang aming pinapanalangin. Sa lahat ng umattend na sa kasal na yon sa Nara Hill, yung wedding na yan is sobrang wedding siguro na hindi nyo makakalimutan. At talagang hindi nyo makakalimutan. At isa din sa hindi nyo makakalimutan ay yung aking pagpapasaya sa inyo. Ginawa ko yung aking best at ginawa ko talaga na para lahat ng uwi ng Canada eh talagang napasaya at uuwi talaga at babalik kayo sa US at Canada na magiging masaya kayo at mariremember ninyo yung wedding na yon. At sa lahat ng mga kapitbahay namin dito, mga kamag-anak, Cruz family, tsaka yung Ongayo family na bumili ng probinsya, galing pa ng Manila. Thank you. Ito'y simbolo lamang siguro ng gusto ko lang iiwan bago ako mag-ano na sa bawat performance ninyo, sa bawat meron kayong gustong i-achieve na goal, best put forward lagi kayo at yung confidence, tsaka lagi nyong iisipin na gawin nyo yung tama, gawin nyo yung best, gawin nyo yung kung ano lang yung kaya ninyo. At dapat i-improve ninyo kung saan man, kung ano man yung tatahakin ninyo, maging host man kayo, maging kung ano man yung professions ninyo, sa events man kayo, lagi kayong best put forward at laging may ini-aim kayo na goal at i-motivate nyo ng maigi yung sarili ninyo. Be positive kasi laging yung first impression lasts. So, siguro yung impression nila sa akin ay sobrang maganda. Kaya siguro natuwa din tong mag-asawa na to at meron pang pahabol na gift sa akin. Anyway, maraming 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 salamat po sa aking client, kapitbahay, kaibigan. Kinalakihan ninyo na ako at best wishes sa inyo and God bless. And sa lahat po ng mga magpapa-book kay Miss A bilang host at event organizer, nako, this is a proof that really what you see is what you get sa mga videos na sinisend ko, and the feedback will always be yung testimonials and feedback comments po. Yun po yung siguro magiging best way na proof na really, not just for me, na we're doing our best po pagdating sa event. Especially kay Miss A. Hello to Miss A to. Maraming maraming salamat. Ito yung mga picture namin ulit. Bye everybody. Thank you, Mr. and Mrs. Zeno and Nina Cruz.
Hello, si Miss A to.